Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Ito ang naging pagtatapos sa opening statement ni Senadora Imee Marcos sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na tila tinutukoy ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Bago ito nasambit ng senadora sa pagdinig, kanyang inihambing ang People's Initiative sa isang sakit na kapag ginamot at nawala na ang sintomas ay hihinto na ang gamot na akala ng iba ay magaling na. Hanggang isang araw lilitaw ulit ang sakit na isa ng malakas na karamdaman at bago maagapan, huli na ang lahat. Aniya ni Marcos, maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin nagpahinga na ang usapin sa People's Initiative ng Kamara. Subalit hanggang hindi pa aniya tuluyang mahihimlay, babangon muli ito sa at magiging multo. Ipinakita pa sa naturang pagdinig ang video, ang aniyang karamdaman na mabilis na naipakalat sa pamamagitan ng pagtatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi at pagsisinungaling ng mga matatakaw na opisyal. Iginiit pa ni Marcos ng sakit na yan ang papatay sa demokrasya. Babala pa ng senadora na kung sino man ang magsasabi na walang paki ang Senado, isa lang ang kanya masasabi na walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Na tila tinutukoy ng Senadora Marcos ang pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez.
Maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin napagpahinga na natin ang usapin ng PI nila. Pero hanggat hindi natin ito naihihimlay, babangon po muli ito upang maging multo. Nakakatakot. Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.